Hello guys, dito babalik ulit tayo sa One Block Sky Block. Pupunta tayo sa Nether at doon na tayo maggagawa. Kasama ko nga pala dito ang pinsan ko na ang pangalan ay ano, bahala na siya sa buhay niya, martial art, yan. So tara guys, mangunguha na tayong gamit natin para sa may ano, Nether at doon tayo magano, magpuputol tayo ng puno. Tara, go! Dito ay kukunin tayo spruce log na nine lang. Yan, pwede na siguro yan at pupunta na kami doon. Tara. Uh, kuha muna tayo pagkain guys at baka magutom tayo. Di pa tinatama no? Duling eh. O dito daw, nagaya po yung pinsan ko. Dito daw maraming ano daw sa kanya gamit. Yung gamit niya puro pang ano, puro galing sa may cave. Bugok! Yan, kuhanin natin yan para, ayan, may ano tayo, ayan, kuhanin natin paluto at saka yung harang, basta yun na yan. O, ayan, tumatakbo, kukuha patang stone. Ah, may kinalaman lang pala. So, ako mauna na ako sa Nether. O, ay, hindi pala, magano muna pala ako. Yan. Titesting ko muna. Op, kahoy na, ayoko na niyan. Tara. Ito na, papunta na kami. Kasi maghahanap kami ng log. Dito, ikaw, umpisa pa lang namin may ano na kagad, gas. Pinasabugan kagad kami kaya nasunog ako. Yun, tignan nyo guys, oh. Ano yan ginagawa mo dyan? Yan. Inara, ano, nagsara ako. Yan, naggawa-gawa na ako ng naglagay-lagay wari ako dyan para design. Then, eto guys, uh, ayaw pa niyang lumabas kaya inahaya ko siya. Sabi ko lumabas na siya. Ayaw pa rin lumabas kaya rarapan natin siya. Dito ka diaper mo nagkalat dito, aso nagkalat, hindi mo pa napapakain, kumain ka na. Yan. Mauuna na tayo siguro sa kanyang maghanap o sabay na tayo. O sasabay na tayo. Dito ay maghahanap na po pala kami at sisimulan na namin maghanap ng log panggawa ng aming house dito sa Nether. Dahil wala na kami magawa.
Dito ay sabi niya, siya na daw ang lalaban. Sige, labanan mo, kaya mo nga. Oy, ang galing. Oy, ang galing niya. Sige, sige, ikaw na, proud na ako sa'yo. I proud of, I'm so proud of you. Congratulations. Dito nga pala may biglang papana sa akin. Biglang magpapakita tayong gilas. Papa, papatay natin siya. Paano? So dito may nakita rin kaming piglin at nakuha ko, ano, may mga piglin di dito. Lalabanan niya daw yung naka-gold na armor na piglin na yun. Ay, nahabol niya na po. Oh, oh. Paparkour the parkour dream. Oh, wow, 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 wow. Ayun na po. Papatay niya, papatay niya. Oy, napatay. Tutulungan na kita. Oy, oy. Ako na dyan, ako na dyan. Kukunin ko yung bungong aita dyan. Boom, nakuha ko yung bungong aita. Sa akin na yan. Gagawa tayo ng ano, tatlong ulong aita. Ay, nakakita na pa pala kami. Magchat na kami mo dito. Sisimulan na namin, guys. Sa aming kalokohan ng pinsan ko ay natrap kami, tignan nyo. Yan yung gagawin ko dito guys, gagayahin ko siya dahil hindi na rin ako makalabas. Aakyat na rin ako pataas. Yan. Back to pamumutol mangga ulit tayo guys. Dito ay babalik na tayo guys. Dito guys ay napabalik ako ng gas at dahil pinutukan niya tayo. Ay, pinutukan sana all. Ayan na guys, babalik tayo, tingnan niyo. Mas magugulat pa ako ng skeleton dyan. Pero matapang tayo, lalabanan na rin yan. O ano, J, O, J, O, J, O, J. O, lagas ang buto, ano J, ano J. Dito ay papas forward na natin ng aming gagawin na kalokohan at nang walang ako ng mga gagamitin namin para sa pang-plot ng world. Eh, wala lang akong ginagawa pa kung ano nang ginagawa ko, wari dumadalaw-dalaw. Ah, pangit-pangit. Nagtitingin ako ng di-design na ito, lalabas na po kami at ipapas forward ko na dahil nagagawa po yung pinsan ko ng ano. Dahil lagi na lang kami sinasabugan ng gas na yan. Ito na, at sisimulan na namin ang paggagawa. Na nasunog pa nga ako dito guys dahil sino ba nag-arang dyan dahil sa gas pala yan, sabi ng pinsan ko.
Yan. Dito pag-uumpisa na kaming maggawa ng platform. Aayusin ko muna yung baba na yan. Ano? Oo, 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 ayan, may gas na naman guys. Lagi na lang gas ang umaatake sa amin. Kaya binigyan, oo, inatake na naman ako guys. Gusto ko nang patayin yan. Tingnan nyo mamaya, magigiganti ako dyan mamaya guys. Tignan nyo. Ayan na may, oh, nasusunog yung pizza ko. Tignan nyo naman, oh, nagagalit sa akin niya kanina. Pupukulin niya daw ako sa ulo. Ayan. Lagi na lang kaming naano ng gas, kaya tatakpan na namin yan guys. Tanggalin muna natin yung apoy. Ay, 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 ay. Ayan, ayan, tanggalin mo yan. Uy, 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 uy. Very nice. Uy, yun, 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 yun. Fast forward na natin yung papagtayuan ng bahay namin na pa-flat. Dito po pala may istorbong skeleton, lalabanan po natin yan. Tingnan nyo ah. O tatamaan eh. O, o sablay, sablay. Didiretso natin yan. O. Yan, yan, yan. Tinamaan yung ribs. Tinamaan ulit yung ribs. Tinamaan po yung balikat. So, tuloy ulit tayo sa paggawa ng bahay. Dito po yung nagiganti po yung gas. Ayan po, lalabanan po niya tayo. Oo, oo, hindi po natin. Oh, sablay or God. Tatamaan natin yan. O, sablay, kala ko tinamaan. Tatamaan natin yung mukha niyan. Hindi po tinamaan. Ayan po, pakulin mo. Bumalik. Bumalik ang galing. Yan, natamaan ko po yung ano niya, yung binugay niya po. Ayan, ayan, tama mo, tama mo. Hindi pa rin tinamaan. Bumalik mo yan. Tama mo. Hindi pa rin tinamaan. Tama mo, tama mo. Yun, tinamaan. Nice one. Balik ulit tayo sa paggagawa ng bahay. Istorbo yung gasay.
Dito nga po ilalabanan ulit natin yung gas dahil istorbo ulit eh, uh, paggagawa natin. May ano na po tayo, may floor na po tayo. Eh, uy, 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 eh, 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 uy, ang galing, tinamaan, tinamaan sa mukha. G, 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 G. Papasin mo. Uy, ang galing, galing. Uy, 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 uy. Eh, tato, tama, hindi pa rin tinamaan. Ayan, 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 ayan. Hintayin natin. One, two, three, four, five. Eh, tama. Hindi pa rin tinamaan, sablay. Eh, tinitignan, hindi pa rin po inabot. Tama mo. Uy, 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 bumalik, bumalik. Tama mo, tama na yan, tatama na yan, tatama na yan. Hindi pa rin tinamaan, hindi pa rin tinamaan. Patay na po natin yung gas, balik ulit sa paggagawa bahay. At siguro po dito muna kami mag-, hindi, magpapaalam na po kami ng pinsan ko. At abang na lang po kayo sa part two, mag-comment kayo ng ano kung gusto niyo pa at mag-follow. Abang-abang na lang po.
Paalam!